First time ko pa lang kasi makapasok dito sa simbahan na to. Paglabas niyo pala sa simbahan ay ito yung makikita niyo sa labas. Ayan, pasyalan, ito yung plaza nila. Good morning guys, ngayon ay Sunday, November 19. So ngayon nandito kami sa simbahan. Dahil nagsisimba si ma'am at si sir at sisimba na rin tayo. Si ma'am ay nandito sa simbahan ng San Roque dahil may meeting daw siya. Hindi dapat siya dito nagsimba ngayon dahil doon sila nagsisimba sa kabilang simbahan malapit sa Festival Mall. May bago kasing simbahan doon. Doon dapat sila magsimba tuwing Sunday. Kaso lang si ma'am nga may meeting dito ngayon sa pinagsisimbahan niya tuwing umaga. So after sa meeting niya, dadalhin ko rin siya doon sa kabilang simbahan. Ayan, inaantay ko na lang siya kung kailan siya lalabas. So hindi na ako papasok ng simbahan dahil maya-maya lalabas na rin yan si ma'am. Siya na lang inaantay ko. Siguro mga ilang minuto na lang.
One eternity later.
So yan guys, kung nakita niyo yung nakausli na yan, yan ang bubong ng simbahan. So nandito na kami ngayon. So naihatid ko na si ma'am dyan ngayon. So dito ako nagparking. Ayan, yan ang sasakyan ko. So maglalakad tayo dito papunta sa simbahan. So ayan na yung simbahan. No? Ayan. Bago tong simbahan dito sa Alabang. Ayan, ang ganda, di ba? 10 o'clock pa magsisimula. Nasa loob na nga ako ng simbahan guys. So bago magsimula yung misa, so pumunta muna ako ng CR. So kung makita niyo yung CR dito, napakaganda. Para kang nasa loob ng hotel. At itong simbahan na ito guys ay naka-aircon to. Kaya hanggang dito sa CR, aabot yung lamig niya. Kaya napakalamig dito sa loob ng CR. Ayan oh, video-video muna ako bago ako lalabas ng CR. Napakalinis talaga oh, napakalamig pa. Lumabas na nga ako ng CR guys dahil nga ang CR ay nasa basement, so aakyat pa tayo at maghahanap na tayo ng maupuan natin. Ayan na guys, nakapwesto na tayo. So habang inaantay pa yung pari, ayan, nag-video-video muna ako. First time ko pa lang kasi makapasok dito sa simbahan na to. Napakaganda talaga dito sa loob at malamig pa.
Ayun na nga guys, tapos na ang misa at naglabasa na. Tamang-tama din dahil nagbubukas na yung Festival Mall. Kung galing ka sa simbahan, pwede kang mamasyal diretso sa Festival Mall. Paglabas niyo pala sa simbahan ay ito yung makikita niyo sa labas. Ayan, pasyalan, ito yung plaza nila. Nung konti na lang ang tao sa simbahan guys, ay muli akong pumasok sa simbahan at kumuha ako ulit ng video sa loob. Ayan, kung makikita ninyo, napakaganda talaga sa loob ng simbahan guys. Ganito naman yung view niya kapag nasa labas tayo. Ayan, kakaiba talaga yung design niya. Magaling talaga yung architect nito. Pinahirapan yung contractor. Ayan, nandito muna ako nagtambay sa labas guys habang inaantay ko si sir at si ma'am. Wala na ngang tao sa simbahan, sila na lang dalawa dahil tuloy-tuloy pa yung pag-pray ni boss. Kaya habang wala pa sila, chill-chill lang muna ako dito sa labas ng simbahan. Napakaganda dito. Ayan oh, ganda ng view dito. Dito lang to sa Festival Mall. Ayan, ang daming tilapia dito. So nandyan lang yung simbahan. Di kami nagsimba. Ayan. Bago kami uwi ng bahay, bibili na muna si boss ng halo-halo. Dito kami sa loob ng mall. Alright. Ayan, may train pala dito sa loob ng mall. Ito yung release niya. Ayan. So wala pang biyahe dahil kulang pa siguro ang pasahero. Ayan, nandito si Boss sa Chowking, nag-order ng halo-halo. Ayan. Dali na sa bahay yung iba.
A few minutes later.
So yun guys, nasa hotel nag-lunch sila si boss. Galing kami simbahan, natid ko sila sa hotel. Tapos umuwi na ako ng bahay. Ito na yung libre na ano, Chowking na halo-halo. Ayan, so kakain muna ako tapos balikan ko sila. Alright. Ang kulit ng aso namin ay. Sis. Hi, Summer! So ayan guys, kakain tayo ng lunch. Ito yung ulam natin, sinabawang talakito. Mayroon rin din paksiw na ano, sapsap. Ayan, kain tayo. Mamaya na natin to kainin, itong binili ni boss na halo-halo sa Chowking. So yan. Ayan guys, kain tayo, kain.
Meron din sa tali. Meron din sa taling bag.
Sabaw. Anghang.
Mga ano nga ta, mga bulak, kung mabubot.
Ah.
<laughs> Ito na siguro to eh.
Sakit ng singaw ko. Tapos maanghang pa yung sabaw.
Oo nga, baka ano.
Kasi last year, hindi to nilabas, pero alam to niya. Saka sinabi to ni Narobel.
Kamayin natin tong ano.
Ha?
Sapsap.
Sa kanya yan eh. Wala namang iba.
Sarap.
Nandun sa yellow box yan eh. Sa yellow box.
Kamay na nga. Ayaw na.
Ay, luknok yan. Kailangan pindutin ito to ulit eh.
Palamigin mo muna tapos.
Ayaw.
So ayan guys, titirahin na natin to. Baka matira pa ng iba. Sarap po. You know.
Sarap yun, oh.
Sarap. Malapit na matunaw yung yelo. Ganito ang masarap. Mahirap yung kumain na may yelo eh.
Ang papasin kita, talikod ka. Hindi ano, kakain ako. Kalam, no? No.
Ayan, tanggal yung anghang. Sobrang anghang yung kinain ko kanina eh.
Ano set? Sige ka? Maanghang?
So ayan guys, babalikan ko na sila si boss. 1:30 daw sila magpapapick up. Ngayon ay 1 o'clock pa lang. Pupuntahan muna sila ng maaga para pagtawag nila nandun na ako.
Meanwhile,
Alright guys, nandito na tayo sa bahay ngayon. So tapos na silang nag-lunch. So wala pa silang sinabi na may dinner sila mamaya. So antay lang tayo kung magsasabi sila mamaya na dinner. So ayan. So ngayon, lalabas muna ako dahil magpapagupit muna ako. Medyo mahaba na itong buhok ko.
5 hours later.
Alright guys, wala nang lakad sila si boss. So hindi na sila nag-dinner. So ayan, tapos na rin tayo nagpapagupit. So hanggang dito na lang muna ating video guys. So see you for the next video. Bukas ulit guys. Ayan, so good night. Thank you for watching.